Reasons dito, nandun sa kontrata yun.
Upa nila.
Pak, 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 pak. Oh.
Kaya buti mabait pa to.
Mm-mm.
Saan ka pa?
Correct.
Eh, usapan, dati, usapan na namin kasi dati yun, sabi niya.
Nangupahan rin ako dati. Alam kong feelings nyo.
Kasi ano eh,
Ano ba ang negosyo nyo ngayon ano rito?
Ka kain na lang.
kainan.
Okay, okay.
Maganda ito, maniwala kayo sa akin sa hindi.
Kaya nga po eh.
Sampalin nyo ako pag mali yan.
Huwag naman.
<laughs> Kaya, huwag naman, ikaw na
<laughs>
Magandang business.
So, bali ito, verbal pa lang to.
Relax ka lang, relax ka lang.
Oo.
Hindi nyo pa ako nakikita.
Kasi, ang date,
Hindi verbal, final na ito sa na-receive na pera.
Pero ito yung parang ilalagay mo doon kay attorney, di ba?
papaki, papaki, papakita rin niya.
Opo, ito, isa na ito ilalagay.
Oo.
O, pera lang ito.
Ang babaguhin dyan yung date.
Ha?
Oo.
O, hindi na, kahit na ganyan na.
Kasi ito yung receive niya eh.
Hmm. Ngayon, ngayon ganito yan, ha? Stop. Yung ibang napag-usapan natin, ilagay talaga natin yung rights nyo na gusto nyo, ha?
Opo, pag ano, pag susulat na,
Tama, ha? O, alam nyo na, ha? Alam nyo na, ha? Hindi ko kayo kinu-corner, ha?
Hindi.
hindi, susulat na namin kasi pa-
<laughs>
O, oh, hindi corner ito, ha?
pag, para pagpunta
Hindi.
O.
namin dito, alam na namin.
O.
Hindi naman tayo mayaman para maganon-ganunan pa.
Klaro, ha? At saka hindi ako manggaganon. Dami na inggit sa akin. Sa itsura ko, malaman.
one thirty na.
May lakad yata kayo, kuya.
Wa- <coughs> Ha?
Alis kayo.
Okay lang, pinapatapos ko na yung ano mo.
Oo, oh, alis pa kami ngayon. O, okay, ha?
Apo.
Okay. Ha?
Picturean ko na lang.
Oh, hindi, pirmahan ko to.
Ay.
Oh, habang nagpipirma ako, picturean mo.
Limog na pag may ano na.
Hmm.
Useless yun, video yung sinasabi mo eh. Hindi niya makikita. Ipicturean niyo yung ginawa mong letter.
Picture mo later.
Hmm. Picturean mo yung letter.
Later.
Doon sa liwa, sa liwa, lagyan mo ng flash.
Hmm.
Kasi,
Wag mo naman punitin.
Hmm.
Wala pa naman.
Hmm.
madilim ang aking camera.
Hmm, ito na.
Hindi, dapat nakapirma ka rin dito, no?
Ay, ako ba?
Hindi pwede siya pumirma eh.
Oo.
Hindi pa kasi nagbibigay ng pera sa'yo.
Wala nang problema, dito naman ako eh.
O, sige.
Oo. Dapat pumirma
Lagyan mo na pa, lagyan, lagyan, lagyan,
<laughs> Saka wala, wala, hindi
siya dito, no?
lagyan mo na pangalan niya.
naman madadala yan eh.
Dapat, dapat pumirma ka rin, di ba, no? Oo, tama, tama tayo.
Paano dali, pipicturan mo.
Kaya nga, pipicturean ko nga baga.
Hmm.
Pe, anuhin niya ulit.
Hmm.
Tsaka na yan, tsaka mo na picture pag nakabayad ka na.
Picture mo muna.
Ha?
Mali yun.
Kaya ano? O, tama.
Ba't wala ka ba tiwala?
Pipicture, pi, hindi, no.
Hayaan mo siya.
Mali yun.
I- iisip niya yan. Pero, oh, pero sa kanya lang yun.
Hindi, pipicturean ko na ganito pa yung pera mo, di ba?
Pero atin, at tayo. Ano? O, sige.
Rapper ba?
Dapat nandito ang pangalan mo, di ba?
Oo nga po.
O, tama ba?
Apo.
O, i-proper natin ito.
Bahala kayo. Tsaka,
Ruby de los Reyes. Dito ka na pumirma sa taas, sweetheart.
Ay, yung pangalan ko.
Hmm. Yun, siyempre.
Oo, sa pera.
Nili oo, iyan na nga yun sa pera eh.
Ito na yun.
Oo. Ilagay mo sa mesa.
Hindi, okay lang.
Proper, i-proper natin ito.
oh, pwede na sa reklamo, naka-receive ng thirty thousand.
Oh, di ba?
Grabe siya.
Oh, yan na yan ha.
<laughs> Ano
Ngayon, ano mo? Picturean mo. At saka dalhin mo rin ito.
Okay. Bakit? Eh, ibibigay mo yung saan?
Dali.
Ah.
Dalhin mo ito tapos.
Umi umina ka na naman, no? Yang kasulatan na yan, this day, Naka-receive ng thirty thousand, wala pang binibigay sa'yo, pipicturean niya.
Eh, ngayon ko naman ibibigay yung thirty.
Ngayon naman niya ibibigay eh.
Oo.
Ah, sorry. Ah, ngayon din ba?
Oh, see?
Opo.
See?
Nakala nakalak naman yung gate eh.
Oh, I, I
<laughs>
<laughs> Ngayon naman po.
told you already, sorry ha.
Kinandado niya eh.
Ngayon niya ibibigay ito, tol.
Sorry.
Opo.
Eh, tawa lang naman.
Ngayon tama ba na ano, na bibigay ko rin,
Kaya sabi ko, wala ka tiwala, kuya. <laughs>
Hindi, sorry naman.
oh, ibibigay. Ngayon, excuse
Hindi, proper.
Okay lang.
me ha, excuse me ha, excuse me, ganito. Ibibigay ko sa inyo ito, isa, tapos gagawa ko ng isa na rin. Ano, ano bang maganda?
Para may kopya ka.
Para may copy ako, no?
Oo.
Dapat meron kayo nito, no?
Hindi mo na ibibigay sa kanya yan, men. May picture na siya eh.
Siya?
Hindi, pwede rin. Para may proof ako hawak.
Oh, kasi pira yung binigay niya eh.
Tapos ito.
Kasi,
Hawak ka naman.
Oh, bibigay, oh, di ba?
kopya, kopyahin mo na lang, kopyahin mo na lang.
Kasi pira yung binigay niya. Di ba, tol, pira
Kokopyahin mo lang naman.
Tapos magpipirma rin siya ulit.
yung binigay niya eh. Hindi ito lokohan eh.
Pipi- Pipicturean ko na lang para doon na lang ikakopy.
Ah, oo.
Ano?
Yun na, picturean niya.
Oh, gusto niyo. Ngayon niya ibibigay po. Isip na nga eh.
Picturean mo na.
Kita ba? Maliwanag mabi?
Oh, nandyan yung pirma mo, oh.
Kailan po. O, yan na.
Then, kunin niyo yung... Okay na. Tapos pipicturean ko.
Oh, dapat may witness pa nga dito. Ito, oh.
Kaya nga.
Oh, witness ka.
Pwede rin.
Lagay natin. Uy, proper natin to.
Tapos picturean ko na lang yung mga I D nyo.
Dito sa...
Oh, wala akong I D.
Ako ang magpipicture pala ng I D.
Sa bahay yung I D ko eh.
Ito, wag na yon. Dali na yon.
Okay.
May I D ka.
Ah, sa bahay.
Ano ba?
Wala tayo, walang dalang I D.
Oh, ang, ang ano natin dito is ganito. Yung, yung witness, si mama, siya. No, tama ba?
Tama.
Tama na, may witness dapat, di ba?
Tama, tama, tama. Tama, tama.
Kaya something na lang.
Oh, kahit saan tayo may witness, di ba? Oh, witnesses.